Sino kina Vocal Mix at Four Tenors ang iyong pipiliin?
Sa totoo lang po, I am very lucky na merong klaseng tao na katulad nyo na naniniwala sa akin kahit baguhan pa lang ako sa industry na to. Itong project na to, na pagiging coach dito sa The Voice, sa tingin ng iba, parang ang swerte niya, tingin naman ng iba, bakit siya nandyan? Maraming nagki-question.
Hindi.
But <laughs>
Weh!
actually, sometimes, as a performer, kine-question mo rin yung sarili mo. Kung ano ba talaga yung credibility mo, ano ba talaga yung skill mo. But you guys showed me na being an artist ay hindi lang tungkol sa skill, ay hindi lang tungkol sa skill na meron kayo. Ang pagiging artist ay pagkakaroon ng puso. And I'm very happy and proud na hanggang sa dulo kumapit kayo, and both of you guys, mahal na mahal ko kayo and sobrang laki ng natulong niyo sa akin, and I'm happy rin na naging parte ako ng journey niyo dito sa The Voice Generations. And this is a competition. Merong kailangan umuwi at merong magsistay na makakasama ko hanggang finale. And gusto ko lang maging happy for everyone, pero hindi maaalis sa feelings naming mga coach na malungkot kasi meron talagang uuwi na napamahal na kayo sa amin and naging parte na rin kayo ng buhay namin somehow dito sa The Voice Generations. And tonight, pipili ako ng isang artist na dadalhin ko sa finale. <laughs>
Let's go, Stell!
Ang grupo na pipiliin ko para makasama ko sa finale, Vocal Mix, makakasama ko pa kayo sa finale.
Mahirap no, mahirap yan, mahirap yan, mahirap yan, mahirap yan.